Hello, hello mga katigang. Mag-aalmusal na tayo. Hindi oatmeal ngayon. Cereal ang kinuha ko. Paminsan-minsan, ibahin naman natin. Pero ang linagay kong ano, milk, yung half and half or reduced milk. Paminsan-minsan, parang kanta, parang kanta lang ah. Okidoki mga katigang. At saka kumuha rin ako ng dalawang dessert kasi maganda. Maganda kaya kumuha ako. Kasi ito, parang ang masarap. Ayan. Parang may niyog sa ibabaw <laughs> na kinudkod. At saka ito naman, may tatlong ano, klase-klase ng prutas. Kaya yan ang kinuha ko. Okay, okay. Mag-almusal na tayo para may lakas. Para muy puwersa, ang sabi nung kasama ko. Comer para muy puwersa. <laughs> Sabi ko naman, para muy pupo. <laughs> Okay, bye-bye.